Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Tinawagan na nitong si Botyok ang kanyang mga kaibigan na sina Kimba at itong si Nonoy para tumulong ang mga ito doon sa labanan dahil nga sa lakas ng kanilang makakalaban. Agad naman na sumang-ayon sina Kimba na sa mga pagkakataon na iyon nandoon pa doon sa Kampo Uno. Ganon din itong si Nonoy na nandoon sa kabilang isla. Sa mga sandaling iyon, nag-uusap muna sina Botyok, Lolo Baston at Nanay Candida. Wika nitong si Nanay Candida. Sinabi na sa akin ni Arid Dudong Botyok na bukas ng umaga, kapag nasipat pa ng grupo ni Kapitan Tiboy na nanatili pa tayo sa lugar na ito, aatake na ang mga ito sa atin at patayin tayong lahat. Natitiyak kong hindi nagbibiro ang matandang iyon, kaya mas nakakabuting bukas ng umaga, unahan na natin sa pag-atake ang mga tauhan ng mga ito doon sa may minahan. Abisuhan mo na sina Duroy at Gabriel kasama ang mga kaibigan mo na sila na ang gagawa ng mga bagay na ito. Tayo naman ang papasok mismo doon sa kaloob-looban ng bayan at tugisin na natin si Kapitan Tiboy.
Nag-alala naman itong si Botyok dahil mga bata lamang ang maiiwan dito sa mga kubol. Sagot naman nitong si Nanay Candida doon sa kanyang apo. Huwag ka nang mag-alala pa, Dudong Botyok. Sa tagal nang nagkakasama kayo ng mga kapatid mo sa mga labanan, ngayon ka ba ba matatakot? Magtiwala ka sa kanila. Hindi mga mahihina ang iyong mga kapatid at kasama pa nila sina Arid, Bituin at itong si Tuto, hindi ba? Napangiti na lamang din itong si Botyok. Alas kwatro pa lamang ng madaling araw, agad nang tinawagan nitong si Botyok ang grupo nila ni Gabriel at Duroy. Inaabisuhan na niya ang mga ito tungkol sa mga bilin at utos ni Nanay Candida. Agad naman na tumalima ang mga ito. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa bukirin ng minahan nitong si Don Facundo. Samantalang sina Nanay Candida naman, Botyok, Lolo Baston at Mako, inihatid ng mga ito ang dalawa na sina Kapitan Luis at Pablo doon sa kabilang bayan. Dala-dala na din nitong si Lolo Baston at tulak-tulak ang kanyang kariton. Balak kasi ng mga ito na matapos na maihatid sina Kapitan Luis at Pablo doon sa kabilang bayan, tutuloy na ang mga ito doon sa pagpasok sa kaloob-looban ng bayan ng Bintangan. Sa mga pagkakataon na iyon, madilim pa ang buong paligid. Sina Arid naman, maagang ginising ng dalagita ang mga batang kasama para maghanda na ang mga ito. Pinaghandaan na ng mga ito ang banta sa kanila nitong si Kapitan Tiboy na kung hindi pa sila umalis sa lugar na ito, sasalakayin na nila ang kanilang pwesto. Sa mga sandaling iyon, pinulong na din nitong si Uste ang lahat ng kanyang mga kasama, ang mga kamag-anak ng kanyang asawa na galing sa angkan ng mga nilalang na mga litob. Sampu ang bilang ng lahat ng mga ito. Bago naman tuluyan na umalis ang mga ito, pinaalalahanan itong si Uste ng kanyang ama na si Kapitan Tiboy. Wika nito doon sa grupo nila ni Uste. Huwag ninyong gawin ang pagkakamali nila ni Pangkil Uste. Kailangan ninyong mag-iingat kahit pa doon sa mga bata. Tulad ng aking laging sinasabi, at tandaan ninyo, marami nang pinatay at tinalo ang mga batang ito na kasama nila. Huwag kayong magpapakampante. Kung makakita kayo ng magandang pagkakataon, patayin na ninyo agad ang mga ito. Hindi lamang malakas ang mga batang ito sa pakikipaglaban at pakikipagkumbate. Malakas din ang kanilang mga karunungan pagdating sa mga usal.
Nangangako naman itong si Uste na gawin nila ang lahat ng makakaya basta mapatay lamang nila ang lahat na nandoon sa pwesto ng mga kubol. Pagkatapos, kasama ang kanyang asawa at mga kamag-anak ng asawa nitong si Uste, mabilis nang tumakbo na ang mga ito. Dumaan ang mga ito ngayon doon sa mga kakahuyan at napakabilis ang kanilang pagtakbo na kung minsan naman nagpalipat-lipat doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Ang mga nilalang na mga litob, parang mga aswang din ang mga ito. Ngunit mayroon lamang silang kakaibang kakayahan na wala sa mga aswang. Kaya nilang pagalingin agad sa loob lamang ng ilang mga segundo ang bawat matatamong sugat at pinsala sa kanilang katawan. Kakaiba din ang tanga na lakas ng mga ito at kayang baliwalain ang mga usal at mga orasyon na tulad ng mga serpente. Sa mga sandaling iyon naman, lagpas alas singko na ng umaga, papasikat na ang haring araw sa mga oras na iyon. Papasok na din doon sa kaloob-looban ng bayan ng Bintangan sina Botyok, Nanay Candida, Lolo Baston at itong si Mako. Nanggagaling na ang mga ito doon sa bayan ng Canlasog at inihatid sina Kapitan Luis at itong si Pablo doon sa kanilang bahay. Nagpasyang doon na dumaan sa baybayin ang mga ito para walang makakapansin sa kanilang pagpasok doon sa bayan. Samantalang doon naman sa bukirin ng Canlasog at Bintangan, nakarating na din doon ang grupo nila ni Duroy at Gabriel. Naghahati ngayon ang mga ito sa dalawang grupo para atakihin nila ng sabay sa magkabilang bahagi ang minahan. Sina Gabriel, Kiram at itong si Gado ang nagpunta doon sa pinakaitaas na bahagi ng minahan. Samantalang doon naman sa baba sina Duroy kasama ang kanyang mga kapatid na sina Nimpa at Jumong. Sa mga sandaling iyon, nagkikita na din sina Kimba at Nonoy. Kakarating pa lamang ng mga ito at nagpasya agad na sumunod ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga kubol. Nagpasama na lamang ang dalawa ng isang konsihal na tauhan nitong si Kapitan Luis. Lumipas pa ang ilang mga minuto, papalapit na ang mga nilalang na mga litob doon sa kinaroroonan ng mga kubol. Sa mga sandaling iyon, tahimik ang kinaroroonan ng mga kubol. Sina Arid, Toto at Buno, nandoon lamang ang mga ito doon sa malaking puno ng kahoy na nandoon naman sa gilid ng isang kubol.
Mariin na nagmanman ang mga ito doon sa buong paligid. Samantalang ang mga batang paslit naman, nandoon din ang mga ito doon sa kabilang gilid ng tatlong mga kubol. Halos hindi na nag-uusap pa ang mga ito. Ang ginawa na lamang ng mga ito, mariin na nagmanman doon at nagbabantay. Ilang sandali pa, wika nitong si Toto. Mukhang paparating na ang mga nilalang na sinasabi ni Nanay Candida. Arid, Buno, may mga naramdaman na akong kakaibang mga presensya. Humanda na kayo. Aabisuhan ko lamang sina Bituin tungkol sa mga ito. Pagkatapos mabilis na naglalakad itong si Toto papunta doon sa kabilang bahagi ng mga kubol para abisuhan na sina Bituin at ang mga batang paslit na nandoon. Samantalang sina Nanay Candida naman, nang maihatid na ng mga ito sina Pablo at itong si Kapitan Luis doon sa kanilang bahay, agad na nagpapaalam na din ang mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, nagising na at nagkamalay na itong si Kapitan Luis at bumubuti na din ang kalagayan nito. Pati na rin itong si Pablo, ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa rin ito makapagsalita. Ang wika naman itong si Nanay Candida doon sa dalawa. Magpahinga na lamang muna kayo, Luis. Pablo, si Rosa na ang bahala sa inyo. Tama na at sakto na ang mga nagawa ninyong tulong sa pakikipaglaban. Kami na ang bahala sa mga ito. Wikang saba din itong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon sobrang naawa sa kalagayan ng kanyang ama at doon kay Pablo. Tatay Luis, Kuya Pablo, ipaghiganti ko kayo. Papatayin ko ang lahat ng mga kampo ng demonyong nandoon sa lugar ng bintangan. Papatayin ko ang angkan ng kapitan na iyon. Ngunit inawat na ito ni Nanay Candida at paalala nitong si Nanay Candida doon sa kanyang apo. Kumalma ka lamang, Dodong Botyok. Batid ko kung gaano kasakit ang nangyari sa iyong ama at kay Pablo. Kahit ako, naawa at nasaktan. Ngunit ganon talaga ang labanan. Mayroong mangingibabaw at mayroong matatalo. Ngunit pagdating sa bakbakan, kailangan natin na panatilihin ang pagiging kalmado dahil magbibigay ito ng panganib at iyon ang magiging dahilan para bumukas ang ating depensa. Sa ngayon, kailangan muna natin na makapasok doon sa kaloob-looban ng lugar ng bintangan na walang makakapansin. Siguraduhin natin na agad na masusukol ang mga matatandang iyon, lalong-lalo na si Kapitan Tiboy. Dodong Botyok, Ako na ang bahala sa matandang iyon. Batid kong kakaiba ang kanyang lakas at maaaring sa lahat ng mga nakakalaban natin, ang taong ito ang pinakamalakas. Ngunit naramdaman ko naman na bumabalik na ngayon ang aking kalakasan at ang aking mga malalakas na gabay. Kaya nakakasigurado ako na kaya ko pa ring talunin ang matandang iyon. Kayo na ang bahala ni Baston doon sa kanyang mga kasamahang matatanda din. Malalakas din ang mga ito. Kaya kailangan na lagi tayong mag-iingat sa lahat ng mga pakikipaglaban. At isa pa sa aking mga paalala, kapag nagkakaroon ng problema at kinakailangan natin na magtulungan, huwag tayong magdadalawang isip na tulungan agad ang isa't isa dahil iyon ang susi ng ating tagumpay. Ang pakikipaglaban ay hindi lamang puro katapangan. Kailangan din natin ng mga kasama at kailangan na laging gamitin ang ating isipan at utak, katalinuhan sa pakikipaglaban. Doon naman sa mga kubol, sinabi na din nitong si Bituin kay Toto na naramdaman din nito ang mga paparating na mga nilalang. Inatasan na din ng batang babaylan sina Utoy, Gabi, Abu at Akiko na humanda na din ang mga ito. Hindi pa gaanong gumaling ang kanilang mga braso ni Buno at Toto. Ngunit sa tingin naman ng dalawa, kaya na nilang magamit ang mga ito ngayon sa magaganap na labanan. Habang mariin na nagmanman ang mga ito at nagmamatsyag doon sa mga kakahuyan, wikang muli nitong si Toto. Nandyan na sila, Arid. Sagot naman agad nitong si Arid na sa mga pagkakataon na iyon, nakatutok na ang bitbit nitong pana doon sa mga kakahuyan. Naramdaman ko na din ang mga ito, Kuya Toto. Humanda na din kayo. Mukhang mapapalaban tayo ngayon sa mga ito. Naramdaman din kasi nitong si Arid ang kakaibang kalakasan ng presensya ng mga ito. Ilang sandali pa, nakakarinig na ang mga ito ng mga pag-atungal. Ngunit wala pa silang nakikitang anumang mga nilalang. At makalipas pa ang ilang mga sandali, may nakita silang mga tao ang lumalabas galing doon sa mga kakahuyan. Sampu ang bilang ng mga ito. Tatlo sa mga ito ay babae at dalawa naman ang binatilyo. Nasa unahan ang isang matangkad na lalaki at katamtaman naman ang laki ng katawan nito. Kung tingnan mo ang sampung ito, parang magkakapamilya lamang ang mga ito at hindi mo din makikitaan ang mga ito ng kabagsikan. Normal kasi ang mga hitsura ng mga ito at mga kasuotan.
Naglalakad ang mga ito papunta sa kanila. Wika agad nitong si Arid doon sa kanyang mga kasama. Anong klaseng mga nilalang ang mga ito, Kuya Tuto? Mukhang mga normal na tao lamang ang mga ito. Ngunit kakaiba ang kanilang mga presensya na hindi ko maintindihan. Sagot naman itong si Tuto. Hindi ko din batid, Arid. Ngunit kahit na mga normal lamang ang kanilang mga hitsura, kakaiba ang kalakasan ng kanilang mga presensya. Buno, humanda ka na. Ihanda mo na ang mga usal mo sa kawayan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali nang tuluyan ng makalapit ang mga ito, wika naman agad sa mga namumuno na mga nilalang na mga litob na si Uste. Saan na ang mga matatanda na sa inyo? Lahat na kayo ay nandirito ay mga bata. Nasaan ang mga kasamahan ninyong matatanda? Kailangan ko silang makausap ngayon din. Ngunit walang sumagot sa kanilang grupo ni Tuto. Ilang sandali pa, nakita nilang ngumisi ang malaking tao at muling wika nito sa kanila. Hmm, tika nga. Mukhang ayaw ninyong makipag-usap sa amin. Sige na nga, gagawin na lamang namin ngayon ang aming nakatukang misyon. Kailangan namin na tapusin na kayong lahat ngayon din. Pagkatapos lumingon itong si Uste doon sa kanyang mga kasamahan at suminyas na ito na ibig ipahiwatig simulan na nila ang kanilang gagawing pag-atake at pagkatay doon sa lahat ng mga batang nandoon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi na hinihintay pa nitong si Arid ang gagawin ng mga ito sa kanila. Agad na pinagpapana na ito ni Arid ng sunod-sunod. Ngunit grabe ang bilis na naglulundagan ang mga ito para maiwasan ang mga palaso nitong si Arid. Muling ngumisi naman ang namumuno sa mga ito na si Uste, ang anak ni Kapitan Tiboy. At pagkatapos muling wika nito sa kanila. <laughs> Batid kong hindi kayo mga ordinaryong bata lamang. Kaya huwag ninyong asahan na magkakaroon kami ng awa sa inyo. At pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon, biglang nagbago na ang hitsura ng mga ito. Nagiging mabalasik na ang kanilang mga hitsura at kita nila ang pamumuti ng mga mata ng mga ito na naglaho na ang maitim na nasa gitna. Purong puti na lamang ang kanilang nakikita doon sa mga mata ng mga nilalang na iyon at mayroong matutulis din at matatalas na mga ngipin ang mga ito. At ngayon, mas lumaki pa ang kanilang mga katawan at nagkakaroon ng mahahabang bisig at mga paa ang mga ito.
Ngayon, kung susumahin, mas malaki na ang mga ito ng dihamak sa kanilang mga katawan. Kakaiba din ang pag-angil ng mga ito na parang angil ng mga mababangis na mga leon. Biglang umigpaw na ang mga nilalang na mga litob at tumakbo ng napakabilis papunta sa kanila. Ang haba din ng kanilang mga hakbang at lundag na wala pang dalawang mga segundo, agad nang nakalapit na ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan. Agad na dinaklot ng mga ito at inaatake ng grupo nitong si Uste. Ang grupo naman nila ni Toto. Gulat na gulat ang grupo nila ni Toto sa bilis at sa bagong hitsura ng mga nilalang na mga litob. Agad na naiwasan pa rin ng mga bata ang ginawang pag-atake ng mga kalabang nilalang. Agad na naglatag ng mga usal itong si Toto para sa nasubukan na mapahina ang kalakasan at bilis ng mga nilalang. Sinubukan ngayon itong si Toto na ilatag ang kanyang mga usal na mga sabulag, pamako at mga tigalbo. Samantalang sina Arid naman at Buno, mabilis na umatras ang mga ito habang nagpakawalang muli ng mga pagpana itong si Arid. Habang tumalon din itong si Buno, nagpakawala na din ito ng mga maliliit na mga matutulis na kawayan na sumagirit agad papunta doon sa mga kalabang nilalang. At kahit na hindi tinamaan ang mga ito ng direkta ng mga kawayan nitong si Buno, biglang sumabog naman ang mga ito na nagiging dahilan para maglundagan ang mga kalabang nilalang na litob para maiwasan ang pagsabog na iyon. Ngunit pagtapak pa lamang ng mga ito doon sa lupa, muling umarangkada ng paglundag ang mga ito at papaataking muli ang mga ito sa kanila. Doon naman sa kabilang bahagi ng mga kubol, mabilis na din na tumakbo na din sina Abu at Utoy para atakihin ang dalawang litob na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa bubong ng mga kubol. Sa bilis at lakas kasi ng mga ito, agad na nakarating ang dalawa doon sa bubungan ng mga kubol habang nandoon sa gilid naman sina Bituin na sobrang nagulat sa biglang pagdating doon ng mga kalabang nilalang. Sa mga sandaling iyon kasi, sa taas at bilis ng lundag ng mga kalabang nilalang ng mga litob, agad na umabot ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng mga kubol. Umaangil naman sa galit itong si Utoy, agad na nagpakawala ito ng mga pag-atake at mga pagkalmot na hindi na inaalintana ng mga bata ang mga kalabang malalaking nilalang. Ubod din ng bilis na sinagpang nitong si Abo ang isa pang litob doon sa bubungan ng kubol. Nang maibato naman ni Toto ang kanyang mga usal na inihanda, Mga usal na tigalbo at pamako para sana mapahina ang mga nagwawalang nilalang. Ngunit nawindang ang isipan ngayon nitong si Toto nang mapagtanto na hindi tinatablan ng mga orasyon ang mga kalabang ito. Wika nitong si Toto kay Arid at Buno. Animal, hindi tinatablan ng mga orasyon ang mga demonyong ito, Buno. Arid, kailangan natin na mapabagsak ang mga ito sa pamamagitan ng pakikipagumbati na hindi ginagamit ang mga usal. Wikang sagot naman agad nitong si Arid. Kuya Toto, maaaring hindi tatalab sa kanila ang anumang mga usal, ngunit magagamit pa rin natin ang mga usal para matalo ang mga ito. Hindi nga lamang gagana sa mga ito ang mga usal na pamako sa bulag at mga tigalbo. Muling wikang sagot naman nitong si Toto sa kanila. Mukhang tama ka, Arid. Buno, magagamit pa rin natin ang mga karunungan mo pagdating sa mga usal sa mga kawayan tulad ng ginawa mo kanina. Ngunit sa ngayon, mukhang kailangan din muna natin na iwasan ang bangis ng mga ito at pag-aralan ang kanilang kalakasan at mga kahinaan. Kailangan kasing iwasan muna ng mga ito ang bangis ng mga nilalang na mga litob na sa loob lamang ng ilang mga sandali nawasak na ang dalawang mga kubol dahil sa tindi ng mga pag-atake ng mga ito. Agad na gumawa itong si Buno ng mga harang na kawayan para pansamantalang maharangan nila ang mga ginagawang pag-atake ng mga nilalang na ito sa kanila. At pagkatapos, habang nakaharang pa ang mga kawayan nitong si Buno, nagpakawala naman itong si Arid ng mga pagpana. Nagawa nitong si Arid na mailusot ang kanyang mga palaso doon sa mga siwang ng mga kawayan, kaya tinamaan ang isang litob ng mga pagpana ni Arid. Sa dibdib ang tama doon sa nilalang na nagiging dahilan para mapapaangil ito ng malakas at mapapangasab. At pagkatapos, nagwawala na ito ng sobra. Winawasak ang mga kawayan ni Buno. Kahit kasi na tinamaan ito ng mga pagpana ni Arid, hindi pa rin iyon sapat para mapatay ang kalabang nilalang. Nang biglang lumundag ang nilalang at makita nila ang anim na mga kalaban na nagsulputan doon sa itaas ng ere, agad na wika nitong si Buno. Mapapatay ko ang isang ito, Kuya Toto. At pagkatapos wala nang inaaksayang sandali itong si Buno habang nandoon pa sa mga kawayan at winawasak ng isang litob ang mga pinalabas na kawayan ni Buno. Agad na itinarak ng bata ang mga usal na pangkitil at pagkatapos biglang gumalaw ang kanyang mga kawayan na tinusok doon sa katawan ng isang litob. Sa dami ng mga nakatarak doon sa dibdib ng nilalang at sa iba't ibang parte ng katawan nito, agaran itong namatay. Isang pag-angil ang namutawi sa bibig nito bago ito tuluyan na binawian ng buhay. Dito na mas nagalit pa ang mga kalabang nilalang nang makita ang pagkamatay ng isa nilang kasama. Biglang umarangkada ng pag-atake ang mga ito. Punteriya ngayon ang tatlo, kaya mabilis na gumawa ng mga usal sina Toto at Buno para harangin ang papaataking mga kalaban.